Nabanggit ko rin sa'yo yung wedding kasi kumakalat.
<laughs> Yes, kumakalat. Hindi ko po alam kung saan nila nakukuha yun.
Na magpapakasal ka na raw, ano bang totoo?
Well, honestly, I refuse to admit or I refuse to deny naman po whatever it wala naman po akong opo, wala naman kumbaga, um, whether it's true or not, parang it's something I would honestly like to keep private.
Oo. Oo, talagang tinignan ko, kaso wala pang pero hindi engaged? Ah. Oo, oh, hmm.
Kasi pagkatapos po ng lahat ng pinagdaanan ko na very publicized, um, kung totoo man po, 'di ba, parang yun na yung huli kong gagawin na talagang ipakita sa lahat or what.
Yeah, oo. Oh. Oo. Oo.
Kasi there's protection in privacy.
Oo.
Um, I've learned my lesson the hard way.
Oo, nadala ka?
Nadala definitely. So maganda kasi as you, you know, as you age, no, nagiging wiser ka, natututo ka from your mistakes.
Oh. Very open ka kasi before, eh. Hmm.
So mas, at least, mas naka, nabibigyan ka ng chance na ibahin na siya.
Yeah, oh. It's so nice 'no, yung sa sinabi mo niya. Pero hindi mo naman kami bibiglain na, "Ay, kasal ka na pala." Wala namang gano'n?
Yes, yeah. Kung manggagaling naman po yun sa akin kung may kailangan i-announce or what.
Oo. So, i-a-announce mo naman kung totoo?
Tignan po natin kung may dapat i-